Dinayo ng mga bakasyonista ang isla ng Boracay. Ito'y para ipagdiwang ang Pasko sa isla kasama ang kani-kanilang pamilya. Ayon sa isang turista, napaka-convenient magbakasyon sa Boracay dahil paglabas mo ay bubungad na sa iyo ang White Sand Beach at hindi na rin mahirapan maghanap ng makakainan.
Sa Boracay na yung lahat eh. Andun na yung lalabas ka na lang, nandun na yung beach, andun na yung mga kainan. Hindi mo na kailangan mapagod.
Ang tinig na isang turista sa Boracay, kabilang din sa mga dumagsa sa Boracay, ang mga dayuhang turista.
In Germany, the weather it's snow. That's why we like to go here and enjoy the sun.
Ang tinig na isang dayuhang turista sa Boracay, ayon sa Malay Aklan Tourism Office, umabot sa halos 8,000 ang naitalang turista sa isla. Mahigpit naman ang ipinatutupad na seguridad at isa-isang sinusuri ang bagahe ng mga pasahero sa pantalan. Nagpakalat na din ang mga pulis sa iba't ibang bahagi ng Boracay.
Intensified police presence po natin. So